Ngayong nakalaya na nga itong si Carolina Aston, tila binabagabag ng konsensya maging itong si Amber. Nagkamali siya sa kanyang ginawa dahil nga pinahiya niya ng husto itong si Carol dahil naniwala siyang may kasalanan ito. Ngunit ngayon malinaw na ang lahat na wala talaga itong kasalanan. Kaya naman siya ay nakakonsensya ng husto dahil sa panghuhusga niya. Magkita man ulit itong si Amber at itong si Tristan. Nagkatinginan pa ang mga ito. Subalit, wala nang gana itong si Tristan na tuluyang makipagkaibigan nga dito kay Amber dahil na rin sa pinakita ng kanyang ama maging siya noong mga time na nililitis pa lamang ang kanyang ate. Kaya naman pinaprotektahan na niya ang kanyang kapayapaan. Samantala, welcome naman itong si Carol sa kanyang bagong buhay dito kasama nga ang kanyang pamilya. Agad nagpapasalamat sa Diyos at sa pamilya na hindi nang iwan sa kanya noong mga time na punong-puno siya ng hinanakit sa kanyang puso at naakusahan pa nga siya. Piling niya ay mawawalan na nga siya ng tuluyan ng kalayaan at mamuhay na nga ng mahabang panahon sa loob ng kulungan. Mabuti na lamang at merong testigo at talagang confirm na wala siyang kasalanan kaya ngayon siya ay malaya. Subalit sinabi niya agad kay Tristan na meron siyang kailangan tuparin. Yun nga ay kunin nga itong si Amber dahil gusto niyang makasama ang kanyang anak. Nawalay na ang kanyang anak sa sinapupunan dahil nga sa ginawa nga nitong si Wilfred. Ngayon ay hindi niya hahayaan maging itong si Amber ay tuluyang lumayo ang loob sa kanya. Ang mga time na magkita nga sila ay agad na ngang sinabi ni Lorena o ni Carol ang kanyang pakay. Wala na siyang pakialam kay Wilfred. Ang gusto lamang niya ay ibalik nga itong si Aliyah dahil miss na miss na niya ito at gusto na nga niyang makasama. Subalit hindi nga makakapayag itong si Wilfred. Dito na nga sila nagkaroon ng matinding argumento. Ano pa ba umano ang magiging dahilan bakit kailangan pa niya itong ilayo? Kung noon ang rason niya ay ayaw niyang matraumatize ang bata. Ngayon malinaw na at malaya na itong si Carol. Ano pa ba ang kinakatakot niya na talaga namang wala siyang kasalanan? Kaya naman sa pagkakataong iyon ay naglakas loob na nga itong si Carol. Bibigyan niya ng isang linggo na palugit para lamang ilabas nga itong si Leia at pauwi na nga ng Pilipinas. At kapag hindi nga gagawin nga ni Wilfred ay sisiguraduhin umano nitong si Carol na magkikita silang muli sa korte at sisiguraduhin ni Carol na sa kanya pa rin na mananaig ang batas at makakabalik sa kanya itong si Leah. Kaya naman sa takot nga ni Wilfred ay agad na nga niyang pinauwi itong si Leah.